At dahil napatawad ko na kayo,
Napatawad ko na kayo.
Pansign din si Lola.
ang galing, ho.
Tamis, ha?
Tatlong sulat lang.
Happy Weeksary, Pabebe Smiley.
Happy Weeksary.
At meron pa.
Ang bilis magsulat niyan. Tamo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Masarap ito ha, pero hindi pwede ito.
Oy, ang haba niya na. Oh.
Hindi pwede sa media.
<laughs> Matamis.
Bakit?
May diabetes.
Eto pa.
<laughs>
Eto pa.
Joe.
Joey Alan Tito.
Joey Alan Tito. May papakiusap sana ako.
Oy.
Ano po yun, Lola?
Ano? Ano yun?
Ah, Nidora.
Huwag niyo raw kainin, hindi naman sa inyo.
<laughs> Hindi, sinabi naman ni Yaya Dub, okay lang.
Ah, by,
Pasensya, natakam lang kami.
by all means of transportation. Okay. Bakit? Ano yun? Okay.
Okay lang ba?
Okay lang. Oo.
Ano to? Okay, okay, okay.
Okay lang, okay lang. Sige. Ano yun, uh, Lola?
Inunti-unti pa, oh. Ayan.
Hindi na, hindi na ba nagsasalita si Lola ngayon?
Oo, nag, na, yayadap na rin siya eh.
Okay lang ba? Nahihi.
Nahihiya.
Uy.
Mamatay, nahihiya?
Malamang may crush ka doon sa dalawa.
Ano?
Go, Lola.
Okay, okay. Basta ikaw,
Sabihin mo.
Ano na
Ano
Nidora, okay lang.
yan?
yun?
Ano na yan, ate?
Malamang kayo ang iimbitahan sa palasyo.
Hindi, hindi, hindi. Ano yun? Sige, sige.
De, tama. Ano? Ano?
Sure kayo?
Sure kayo, ha?
Oy.
Yes.
Sure!
Yes.
Sure.
Turuan namin si Alden. Nakita mo, sabi namin, tell the truth, you can't go wrong.
Oo.
Oh, di ba?
Ano yun? Sige, kahit anong pabor yan. Basta ikaw, Nidora.
Ganito na lang.
Ganito na lang. Ano ba ang tagal?
Ano pa yan? Wow.
Ano ba, ano ba yan?
Suspense.
Nobela ba yan? O ano?
Mamaya na lang.
Mamaya na lang. <laughs> Okay. So, goodbye.
Pilitin mo kami!
Ayan. <laughs> Oy, oy!
Ah, dali!
Oh, sige, sige.
Kapatid niyo ako!
Oh, oh. Makinig kayo.
Wow, oh.
O sige, bunot muna.
Pambihira ka.
O sige, bunot muna.
Pwede ba? Bunot mo na! Wow, atat naman kayo. Sobra.
Oh, mamaya, sige. Yung, yung favor na hinihingi niya. Okay. Oh, so goodbye muna tayo.
So goodbye mo na.
O sige, sugod mo yan.
Oo.
Sige.
Mamaya na.
Pilitin mo kami!
Mamaya na.
Inunti-unti mo pa.
Oo nga eh. Kung ano man yun, okay lang.
Masaya ito, masaya ito. Huwag kayong ano.
Masaya, parang ikaw lang ang masaya.
Kasama kayo. Kalma, kalma, kalma.
In fairness, si Lola.
Yung surprise mo, eh, huwag mo kakalimutan.
Pag nagsorpresa yan,
Oo.
Yung surprise mo raw, huwag mong kalimutan.
sabog ang buong bayan.
Hoy, uh, Tinidora, baka naman yung favor na hinihingi ni Nidora, eh, eh isasama kami sa sine. Baka ganun.
Pwede.
Oo.
Pwede. Baka kayong tatlo magsisine.
Oo. Hindi, hindi. Tayong lahat.